San Francisco. Dami dito, guys. Galing pa to sa Montalban. Kay Tiya Conching. Kaya paramihin ko na, Tiya. Ito na siya. Tatanim ko na siya sa baba. Okay. Dito ko itanim, guys, sa bakanteng ito, guys. Ito. Doon. Dito. Dito, guys. Tapos pag dumami na siya, guys, yung mga nandito, guys, ito, papalitan na to. San Francisco na yung ilalagay natin para magkaroon naman dito ng color. Kasi green siya, tapos green din dito, mukhang hindi siya match. Ngayon, dahil may San Francisco na tayo, yan, papalitan yan hanggang sa dumami ng dumami ang San Francisco dito, guys. Guys. Ito, guys, di na kailangan ng guys. Isa. 12. 13. Guys. Last, guys, ito. Eh, ganyan lang siya, guys. Pag tumubo yan siya, guys, pag tumaas, mapupuno din yan, guys. Okay, tayo sa kabila, guys. Okay, guys. Okay na. Dalawang box muna. Pag dumami to, yung mga yan, at saka doon sa kabila, mapapalitan na ng ganito lahat para may kulay pula naman dito. Okay, thank you for watching.